Ayan na. Hmm. Ayan, Diyos ko Lord. Ayan, ayan. Mga uh, followers natin, sa mga bashers natin, bakit halos lahat ng mga inooperahan natin is dumudugo. So, lahat, kita nyo naman ang case ng kukon ng customer natin. Halos lahat po nagpupunta, di nagpupunta dito is... Uh, na maga, no? Lumalabas yung mga almoranas ng kukunila. <laughs> so, mga kalugit, punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin-Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, becomes Mintal, Davao City. So, are you ready na, madam? <laughs> Hindi, sagit na, lugit, yung mga abroad, bayak ka. Masanay na yung mga kukun, na. Nagyan natin ng magic syrup, isang patak. maganda tug ang gamot natin galing pa sa Netherlands yun so are you ready madam so sobrang talim itong mga gamit natin just ko Lord. gikan pa to sa Shaget lang madam ha kung gusto ni mo. tigasan ko ang kamay ko ha. Medyo mabigat, bigatan ko. Para maano talaga. Nabalik ko cotton bing. Okay. Wala, grabe kayo. unod sa so, imong ano. Hmm? Maayo lang na siya kung... Nag-iingani, Judy, mong kukwalin sa una. Magawas ang unod. Karoon lang... Like, ang experience Pero karoon, nagawas na ka. po. Uh, Ito, Wala na lang po. Wala na po siya.

<laughs> pakadlaw sa tang sorry di ka na madam ha relax naglalagyo kamo ni na pinakalala ni mo nga kuko no relax ha relax hmm perfect Kay Ay, hila Adam kasi mga hila mo. Ayan na. Ayan, Diyos ko Lord. Na, ayan. Hmm? Amo ni Madam, Ose. Ay. Di ba mga kalugit, laki-laki? So, ayan mga kalugit, always nyo makita na madugo ang akong video, of course, natural, sa kiss ng kuko ng customer natin, no? So, ah, na. so ikat natin dito konti lang, kasi, grabe dam ba? Mudi ay nagawas ang almoranas ni madam. Go lang ate. Mm. Grabe ka madam ba? Huwag yung Hmm. Na? Bikan 11 years broke up. Oh, oh my God! <laughs> so ngayon, broken hearted ka, madam? Broken hearted ka? Ay, timing. Broken hearted pala ang customer natin. Hindi siya nagsigaw. Mas masakit ang broken hearted. Yun pala, hindi maramdaman ni madam ang sakit kasi... Magtapang hmm. niya. Bikan ka isa, broken hearted, no? Normal. So magsabi na siya, kala ko hindi na bro. Hmm. Galing niya. Kasi eh. Hmm? Di ba ano ang kalugit ang gal? Diyos ko, wait, Sakit? Sakit na siya, pero... Kailangan siya. Mas masakit yung <laughs> Sakit ang 11 years, as in down. Gahibi ka pa karoon iyan, tagkaroon. <laughs> ay, kurit! <laughs> Sa 11 years, para lang makamove on ka nung. Correct. Oh. Hindi ka man niya kilala, yeah. kung sino na siya. Kapalugit na siya. Kapalugit na siya. Nga nagpalugit na ka ron? Ah, wala siya ka ba nung nagpalugit. Ay, kayo mabatian niya niya. Yung... <laughs> panakit butas lang yung hindi ko. Kapalugit na palakit butas siya. Ay, <laughs> as in. <it>. Ah, <laughs> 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 oh, grabe dam. Oh, oh tanawa dam. Ako oh. lang <laughs> yung ano, si Souvenir. Ako lang siyang i-souvenir. So, manan niya, panakit butas ka lang. Ay, panakit butas siya. Pero, okay lang i-laban, di ba? Ikasamang unod na ko ko kaya pala, kasi hindi siya mag-ano, hindi niya. koko talaga nabi mo ay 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 no, Okay, okay na, ay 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 hindi, magandang kagawas ang unod-unod. Mga ay dam? Broken hearted ka? Sakit dere Hindi. Wala may gatoso. lang, wala na. Wala may diri. lang mata, Asa sa tong koko dam, patalaw na dambi. Tanawang sa anak ko So, so, ibig sabihin. Ah, okay, tanggal dyan siya. Ayan mga kalugit, oh. Grabe pika dako dam ba? Hmm, aray dyan ang unod niya sa gilid, oh. Kuha dyan. Ayan, wala na. Ayan. Wala may gatosok doon. Perfect. Sakit kayo broken heart din namin. Sa 11 years, 11 partner mo. Ano lang, mo pa ng pinakasakit. Tapos sa 11, pila ka, pila na ka mukha bulag na bulag? November. Diyos ko, bago lang. Tapos naging kamo? February. Lahi... Ah! November, December, January. Hala, 2 months lang ang ano, 3 months. Okay lang na eh. So, nilagyan natin ng magic syrup, mga kalugit. Grabe ko magda. dog. In fairness, ikaw na Jude. Sana all ganyan, no? Nga, yeah, no? Makaanap dahil yun. <laughs> Move on na dahil ka dahil. Move on na ka. Wala pa noon. Parang kung ah, may puli. Hala, manday yung partner. Dahil, patanaw Hindi mo lang may puli ang may, may panakit butas. May panakit butas. Guwapo, manday siya. Ay, okay, manday. Ay, hindi man panakit butas kaya guwapo man. <laughs> ah, ito sa una, police food. <laughs> Ano siya? Farmer's bread? Sambay. <laughs> <laughs> As in. So mga ayan. Tapos na. Pagyan natin ng ano. Ayahin na no. Relax na no. Sa side lang. Namaya na yan. Papasok naman yan yung laman. Papasok naman yan. Mm -hmm. or either mm -hmm. Siguro -ano na siya Siguro maano na siya, mahil na siya kaya wala naman 'tong Tumutum. bukol, oo. oo. Diri siya maayos. Pano na kaligo na naman. Inacover ng Ang yugas mo damdamin sa bayabas damhong down sa bayabas para gagaling agad siya. Nagdugo siya kay tungod na natama na, na nasugatan na, na ano siya tong ano mas pa, worse pa tong sa una nako ano anyway mas dugo-dugo. Diyan ni said putulin niya na. Wala din yung gatosok doon. Murang unod lang siguro hmm. na matandog. Gamit na kayo, na kayo siya. Gaan na dyan siya. Diba, kung mag-Canada, kabayaan na yung partner na yun. Eh? Gusto mo po siya mag upload Mauban siya sa imo. <laughs> so mga kalugit, ayan perfect na mga kalugit. No? May ganun. Asan As ang perfect? Ito ang perfect. Hindi sige lugit, ikaw lang ay lugit lugit ko Wala na. Wala At, may sakit, pero Pero wala may gatosok nga itong paro kanina. Araw. Wala. Asa na ito? Oh, wala naman na ito um oh. grabe ba okay. gikan gid sa ano dam mo gikan gid sa taas ba way putol-putol oh. cheek na to okay. wala na diri wala na no thank you so much mga kalugit ayan okay na ang kukunin madam